gigil na naglabas ng kanyang pahayag ang anak ng comedian actress na si Ai de las Alas na si Sofia de las Alas Bautista matapos na kumalat sa social media ang post ng girlfriend ng Olympic gold medalist Carlos Yulo na si Chloe San Jose patungkol sa pag-anunsyo ni Ai sa hiwalayan nila ng asawang si Gerald Sibayan. Matapos ang nakakalungkot na pag pagkumpirma ni Ai tungkol sa hiwalayan nila ng kanyang asawang si Gerald, ay kagading nag-viral ang Only Friends post ni Chloe sa kanyang social media account kung saan ay nagbigay ito ng kanyang reaksyon sa balitang ito tungkol kay Ai-Ai. Matatandaan kasi na isa si Ai-Ai sa nagbigay ng prangkang payo kay Chloe dahil sa hindi magandang relasyon nito sa pamilya ng boyfriend na si Carlos Yulo at tila hindi nga ikinatuwa ni Chloe ang mga naging pahayag ni Ai-Ai sa kanya. Mga pahayag kasi noon ni Ai-Ai, kung wala ang nanay niya, wala kang darling ngayon, at saka hindi ka pa asawa girl, girlfriend ka pa Kaya naman ngayong tila lugmok si I.I. dahil sa hiwalayan nila ng kanyang asawa, ay tila nakahanap ng pagkakataon si Chloe upang balikan ng comedian-actress dahil sa mga nasabi nito sa kanya. Sa kanyang social media account nga ay shinare nito ang post ng kami tungkol sa naging pahayag sa kanya ni I.I. at nilagyan niya ito ng caption na back to you, Mamang. Not to make fun of your situation, but what you do to others will come right back at you 10 times. It's just the universe law. Ang shared post na ito ni Chloe ay hindi nakapublic at tangi mga friends lamang nito sa kanyang social media account ang may kakayahang makita ang kanyang post. Gayun pa sa kabila nito ay may nag-screenshot di umano ng post niyang ito at isinapubliko, kaya naman mabilis itong kumalat sa social media. Ngunit kagad namang romes bakang anak ni I.I. na si Sofia de las Alas Bautista na makikitang tila uminit ang ulo kay Chloe. Sa ni Chloe ay doon nagkomento si Sofia kung saan ay hinamon nito si Chloe na ipublic ang post nito tungkol sa mami niyang si I.I. kung talagang matapang ito. Komento nito sa post ni Chloe, Matapang ka? Public mo naman post mo regarding my mom. Kita tayo sa Manila, matapang ka eh. Kagad namang nareplyan ni Chloe ang komentong ito sa kanya ng anak ni Ai-Ai at mahinahong reply nito. Message you love? Samantala, umani naman ang magkakahalong reaksyon mula sa mga netizens ang resbakang nito ni na Chloe at anak ni Ai-Ai. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. Kung minsan kapag di matanggap ang mga pangaral, minamasama, pati mga ansarin issue sa nangaral, sasabihin karma or balik sa kanya. Sad but true. Dapat kasi hindi na tayo nakikisawsaw sa gulo ng pamilya ng may pamilya. Hindi natin alam kung ano kasi talaga totally ang pinagmula ng gulo nila.